Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyo lahat. Um, this is your guest, Mama sa Greek Channel, a Faith Healer, also Matarder. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang sasabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly pasilip for the month of May twenty-four hanggang May thirty-one for the sign of Scorpio. Scorpio, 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 welcome back to my channel. So guys, ano kayang mensahe, ano kayang kaganapan sa buhay mo ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit notification bell for more videos update. Then of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. At sa mga bago po sa aking channel guys, no? Please do like, subscribe, and of course, hit the notification bell para updated kayo sa aking videos. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Scorpio? Signs ang ating mga gilap. Tutuklasin at bubulabugin natin yan. There's a high priestess for something hidden agenda or hidden enemies. So maraming misteryo. Nasa likod nito, marami kang bagay na matutuklasan. Marami kang bagay na malalaman. There's a Five of Swords, no? Mag-iingat ka kasi nagkakaroon ng self-sabotage or something complication that because of your action and decisions. No, mag-ingat kayo sa mga desisyon nyo sa buhay. No? Additional messages. So there's a chariot with an action and movement, no? Magkakaroon ng mga changes and development sa sitwasyon mo. No? Magkakaroon ng mga unti-unting pagbabago. Magtatagumpay ka sa larangan na pinanghahawakan mo or maaaring magda, maaaring magsasaksid ka sa pangarap mo. What is the additional messages? And this is something, the Three of Cups. A lot of celebration coming in. Na maraming celebration na magaganap. Now, some of you, there's a something on socialized collaborations, and there's a magician for something manifestation. Na may mga bagay na unti-unti mo na ma-manifest. Na unti-unti mo na may sasakatuparan, unti-unti mo nang makukuha yung mga bagay na inaasam-asam. What is the High Priestess? The High Priestess represent, guys, with um, the Page of Wands. No, with, there's an unexpected news. No, may magandang balita na gugulantang sa'yo. No, may, may bubulaga sa magandang balita. What is the Five of Swords? There's a Seven of Swords. Mag-ingat ka with the sneakiness. No, there's a something betrayal, cheating, lying on you. No, maging aware ka. No? Kaya kailangan huwag ka nagbibigay ng mga impormasyon sa ibang tao dahil baka maagawan ka na eksena. Or either, kumbaga, maagawan ka ng promotions, or maaaring, kumbaga, may mga tao sa paligid mo na maaaring naiinggit sa'yo. No? Sa pawang ka, no? Or either agawan ka na eksena. And there's an, um, something, the Knight of Swords, no? May mga ambition ka or pangarap ka na maaaring may isakatuparan na. Now, what is the Three of Cups?
There's the King of Pentacles, being practical and security. Na magkakaroon ka ng seguridad pagdating sa finances, papangalaga at poproteksyonan mo na ito, no? Maraming mga taong uh, makakausap ka, maraming, there's a circle, circle of support with the friends, family, and this is something guys with the Seven of Pentacles with a harvest moment. Na lahat ng bagay na to aanihin mo, there's a fruit of flavor. Magkakaroon ka ng pangmatagal sitwasyon, basta i-sustain mo lang yung patience mo. No, habaan mo yung pasensya mo dahil hindi naman lahat agad-agad nakukuha at naisa sa katuparan. There's something magician for desires into reality. No? Ano man yung mga bagay pinapangarap mo, maisa sa katuparan mo to. What is initial messages for the outcome? For the outcome, there's a need of course for something moving forward. Makaka-move on ka na rin. Na makakalaya at makakawala ka na din dyan sa sitwasyon na yan. No, magtiwala ka lang sa sarili mo, magtiwala ka lang sa ginagawa mo. No, dahil ito magandang balita na ito magdadala sa'yo ng pagbangon. And there's something the devil card. Oh my God. Ibig sabihin may talagang humahadlang, humaharang. Ibig sabihin sa paligid mo, merong evil eye. Oh my God. No, nagtitiwala ka sa taong lason or kumbaga inggit sa'yo. There's a Ten of Swords. Sumasabotahe sa eksena mo. Kaya hindi nagtutuloy-tuloy yung magandang kapalaran. Mag-ingat ka ha. And there's a Three of Pentacles for collaborations. No, ingat-ingat din sa pakikipag-koneksyon sa mga kaibigan mo, sa pa- even your family, no? May mga pamilya, meron kay meron kang parte dito ng pamilya ng mga inggitera. Now, there's a Nine of Wands, no? Kailangan mong protection at mag-set ka ng boundaries sa sarili mo na maproteksyonan yung pinanggagalingan ng resource of income mo. No, para hindi ka makaranas ng pagtumal at pagbagal ng pasok ng pera. No, ibig sabihin, nasa paligid mo lang at nasa hanay mo lang ang nagsisilbing lason. No? Kumbaga, itong tao na to ay malaki ang inggit sa'yo, kaya kumbaga, nagdidas, it's either nagdadasal to na bumagal ang takbo ng pera sa'yo or yung magandang kapalaran. So, kaya kailangan huwag ka na nag-share ng kahit anong impormasyon, lalo-lalo na kapag finances at magandang eksena ang um, gusto mong i-share, no? So, let's see what is additional messages for finances and career, love life, at kalusugan mo. Alamin na natin yan, guys. So, let's watch this. For finances and career, represent what? So, there's something, the Four of Wands. Wow, celebration. eleven eleven. Some of you, nakalagi ka nakakita ng eleven eleven, nagre-represent with a wish coming true. Na matutupad yung mga pangarap mo, kumalma ka. No? Additional messages. Pagdating sa finances, yan ha, lalago at lalakas na raw yan. And there's an Ace of Cups, no? Nag-uumapaw na passion. The more na mahal mo yung ginagawa mo, the more na gustong-gusto mo yung ginagawa mo, the more na yayabong at lalago yan. No? And there's the Fool card. No, magtiwala ka sa ating Panginoon, sa ating gabay. There's something in new beginning. Rise up. No, babangon at aangat kang muli.
No? And there's a Two of Wands. No, you have the power to choose. Now, there's a first step na kailangan mong gawin. No? Kailangan pag-isipang mabuti. There's an Ace of Wands. No, dito, dito papasok ang mga bagong proyekto, plano. No, ito yung parang this is a build for framework, no? Lead you to succeed. No? Talaga magtatagumpay ka, parang binubuo mo na yung gusto mo mangyari sa buhay mo. What is additional messages pagdating sa love life? Pagdating sa pag-ibig, there's a the King of Wands. No? Kumbaga, look at the bigger picture. Lagi mo titignan tong tao ba na to? Kumbaga, may pangarap ba siya sa inyong dalawa, sa inyong relasyon, ganon. Lagi mo pakakatandaan yung, yung magiging eksena ninyong dalawa. The vision into reality. And this is something, guys, with the Knight of Cups, no? There's a proposal, engagement, and that brings you a higher level of commitment. No, dadalhin ka dito para mas lumago pa ang inyong relasyon. No, there's a King of Swords, puputulin mo na yung mga bagay na hindi nagsiserve sa inyo. No, yung mga bagay na makakasira ng mental health mo. At the same time, there's something that is with a mental clarity and breakthrough. Magtatagumpay ka talaga pagdating sa relasyon at pag-ibig. No, huwag ka mag-alala. No, and this is something, guys, with a Ten of Cups, happiness. Diba? Magiging masaya at magiging maligaya ka. No, at magiging maayos ang iyong sitwasyon at ang iyong kalagayan. Let's see, pagdating sa kalusugan. There's a Ten of Pentacles. Na magkakaroon ka ng pangmatagalang magandang kalusugan. There's a wealth, health, and this is something the Eight of Swords, no? Kung mawala ka lang with a toxic environment, toxic people, no? And this is something the Nine of Pentacles with a security. Magkaroon ka seguridad, no? Hinay-hinay, utay-utay lang. Excuse me. No, your hard work is paying off. Kailangan mo na pahinga. There's a Two of Pentacles with a balance. Balansihin mo, no? Timbangin mo yung sarili mo at ginagawa mo. There's a devoted supportive person dito. At the same time, may ancestor guides na gumagabay sa'yo. No? Power of the deck with the Two of Cups with a partnership. Na magiging maayos at magiging maganda na ang inyong relasyon, sitwasyon, kalagayan, kalusugan. So guys, alamin na natin ang pinakamensahe sa'yo ng ating gabay with an angel spirit messages and advices. So let's watch this. Okay, with the Mystic Forest Oracle card, represent what? Okay. Okay, this is something, guys, with a starlight. Don't slow down manifestation through hesitation or worries. Keep the faith and create light in the dark. The path of the stars is made by the same energy. No, bibigyan liwanag at magtutupad sa mga pangarap mo. Huwag kang manghin, huwag kang matakot, no? Huwag kang mahiyang gawin yung bagay na na dapat may sakatuparan mo, na huwag kang mangamba. Pagpatuloy mo ang pananampalataya mo at kumbaga yung passion mo na para mabuo ito. No, para magdala ka ng kaliwanagan at mas maisakatuparan mo ang matagal mo nang inaasam. What is the Romance and Love Oracle deck?
Represent what? And this something long distance. So some of you may, there's a long distance relationship. Love knows no distance, it transcends time and space, no? Kumbaga, hindi nasusukat ang pag, kumbaga, ang lugar, no? Para mapatunayan kung mahal niyo ang isa't isa. Some of you guys, no, talagang, um, kumbaga, nasa isang long distance relationship, nasa ibang bansa ka or yung person mo, na maaari nagmamahal ka kahit malayo kayo sa isa't isa, magkabilang mundo. So let's see what is the angel's answer represent what? And there's a wait. No, may mga bagay na unti-unti mo na makukuha, maghintay ka lang. No? At the same time, this is something abundance. So, see, kasaganahan talaga ang maaaring magdala sa'yo ng kaligayahan dito. No? Magiging masagan, magiging maganda na sitwasyon mo. With the romance, angel spirit messages, and there's an engagement. Sabi ko na nga ba, magkakaroon ng higher level of commitment. Diba? No, at the same time, this is something very soon. Napaka, naku sa soon, kumbaga pinagplanuhan nyo na to, may plano kayo na magsama, no? What is the chakra messages represent what? And there's an peace, no? May humaharang talaga na eksena dito. Sabi ko na nga ba, maraming tutol eh. No, some of you, may, meron ditong, there's a big victim, no? Meron ditong feeling victim, no? Meron kang toxic family, maaring feeling biktima dito. Magaling magdrama, mag-ingat kayo ha. No, there's a perseverance, no? Konting tiyaga lang. No? What is Archangel Michael messages? Sabi ko na nga ba guys, eh, some of you ha, yung um, swerte, no? Yung may gandang eksena sa inyo, kung ano man yung nangyayari ngayon, huwag kayo nagsishare ng impormasyon sa ibang tao. There's an evil eye talaga. No? Marami naiinggit. For Archangel Michael messages. And of course, make a commitment. So see, kumbaga sa sitwasyon na to, mag-commit ka, matumuto ka lang. No? And this is something guys, we let, let go of fear now. Alisin mo yung takot at pangamba. No? Kasi hindi yan makakatulong for you. For Jesus loving quote said, no, anong sabi, anong sabi sa'yo ng ating Panginoon? Ng ating Jesus, no? And this is something, seek and you shall find. So kung hindi mo hahanapin, hindi mo makikita. No, ibig sabihin dito, hindi mo mararanasan kung hindi ka kikilos. Ibig sabihin, hindi mo malalaman lahat ng kaganapan dito kung hindi mo tutuklasin ang pinakapunot dulo ng at pinanggagalingan ng lahat ng kaguluhan sa buhay mo. Alamin mo ang pinakapunot dulo, bakit nag bakit nagkakaroon ng ganyang komplikasyon sa sitwasyon mo. So guys, this is um, a weekly pasilip for the month of May twenty-four hanggang May thirty-one for the sign of Scorpio. Scorpio, Scorpio, Scorpio. Maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos update. Of course, maraming salamat po.
Sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang balik sa inyo. Maraming salamat, guys, and see you in the next video. Bye-bye and babush!